Pupurihin ka sa awit, itataas ang aking tinig, itatanghal sa buhay ko, tanging ikaw, O Diyos. Isang mapagpalang araw po mga kapatid at uh, salamat sa Panginoon na bigyan ulit tayo ng pagkakataon na makapag-record, no, habang ako po'y namamahinga, uh, uh, break time. Ang ating pong pag-aaralan, ito po'y ating kukunin sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Korinto, Kabanata labing anim, talata labing tatlo hanggang labing apat. Ang sabi po dito, maging handa kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya, maging matapang kayo at magpakatibay. At ang uh, lahat ng ginagawa ninyo ay gawin ninyo ng may pagmamahal. Sabi po sa N I V translation, be on guard, be on your guard, stand firm in the in the faith, be courageous, be strong, do everything in love. No? So, yun, yun po mga kapatid. At napakaganda po ito. Ito po ay isang habilin, no, ni San Pablo sa mga taga-Korinto na dapat po sila, no, hindi lamang sila, no, kasi ina-address din to, hindi lang to sa Korinto, kundi sa atin din, no, bilang mga mananampalataya, bilang na uh, believers, follower ng ating Panginoon, tayo po ay uh, sinusulatan kasi kapag uh, nagbabasa tayo ng Biblia, hindi lang ang uh, ang kinakausap dito, hindi lang yung uh, uh, yung mga taga-Korinto, kundi pati tayo rin. No, it's applied to us, no? Applicable din to po ito. Uh, yung mga ibang uh, message, uh, passage sa Bible, ito po ay applic- applicable din uh, sa ating kapanahunan, no? Na kung saan tayo po ini-encourage ni San Pablo na maging handa at magpaka- magpakatatag sa ating pananampalataya. Kasi bakit? Kasi nga alam natin na mayroong mga uh, pagsubok, may mga deception, may mga uh, pangyayari, no, na sa buhay natin, o alam natin na kung paano naniniwala tayong may Diyos, alam din natin may demonyo, no? At uh, alam naman natin na yung demonyo, uh, sila, sila Satanas, no, uh, leader nila si Satanas ay gagawa at gagawa ng pamamaraan na yung mga mananampalataya ay tibagin, no? Yung bawat mananampalataya ay mawalan ng tiwala, pananampalataya sa Diyos o manghina. Kaya nga ini-encourage ni San Pablo kasi alam niya na lahat ng mga naglilingkod sa Panginoon ay dara, uh, daranas ng mga pagsubok, mga temptation, uh, deception sa buhay uh, na gagawing uh, sandata, no, ng kaaway para tayo ay uh, mawala sa ating paglilingkod, sa ating pananampalataya sa Diyos. Kaya sabi niya, be on guard, no? Maghanda tayong palagi kasi napakahalaga ang uh, katulad nga ng mga security guard, di ba? Uh, alam naman natin yung mga magnanakaw o yung mga masasamang loob ay Nagbabantay din yan, no? Bin-, kung, ta- kung tayo ay nagbabantay, yung mga magnanakaw, yung mga bad elements, yung mga masamang elemento uh, dito sa ating sosyedad, ay nagbabantay din, no? Uh, naghahanap sila ng pagkakataon uh, para makapagnakaw, makagawa ng hindi maganda, o makagawa ng masama sa kanilang kapwa. So, kaya nga tayo kailangan magbantay din kasi hindi natin alam kung kailan sila aatake, no? Yun ang ano dun eh. Hindi mo alam kung kailan aatake. Eh sila nagbabantay lang. Sila naman naghahanap naman sila ng pagkakataon kung kailan sila aatake. So yung pag-atake ng kaaway o ng mga magnanakaw o ng mga masasamang loob, nakadepende yon pag nakita nilang parang naka-off guard, no? Kapag nakita ng mga masasamang elemento na hindi nagbabantay o kulang yung security, uh, yun ang uh, gagawin nilang uh, pagkakataon para, no? Lahat po sila nagbabantay din eh. Kasi pag nakita nilang, oy, naka-off guard ka, hindi ka kulang yung mga, uh, ano nga to, kulang sa nagbabantay. So, nakadepende rin kasi yung pag-atake ng kaaway eh. Nakadepende yan sa, sa kung paano tayo handa. No? Ganun po yan eh. Kung sa mga military, tawag yan yung mga surprise element, no? Element of surprise. Nakadepende yon. Kaya ang demonyo nagbabantay din. No, kaya sabi nga naman ni San Pablo, magbantay kayo kasi yung demonyo parang ano yan, leon na umaaligid-aligid at naghahanap ng pagkakataon na tayo ay masila. No? So kaya nga dun ano ni San Pablo, magban- maghanda. Bakit tayo dapat maghanda? Kasi nga magpakatatag sa inyong pananampalataya. Kasi yun ang gustong tibagin ng demonyo, yung pananampalataya natin sa Diyos. Yun ang isa sa dapat nating uh, i-secure, yung pananampalataya natin sa Panginoon. Kaya nga tayo nag Uh, masisecure natin yan sa pamamagitan ng pakikinig ng salita ng Diyos, pag-aaral ng salita ng Diyos, pag-meditate ng salita ng Diyos, sa pamamagitan ng panalangin, sa pamamagitan ng mga pagpupuri sa Panginoon, la, uh, lahat ng bagay na espiritual, no, na makakabigay uh, ng uh, katatagan, uh, tibay, no, sa ating pananampalataya ay dapat natin yung gawin. Kasi yun, ang, yun lang naman eh. Yun lang naman yung gagawin ng demonyo, eh. Sirain, manghina tayo sa pananampalataya. Kasi kapag nanghina tayo sa pananampalataya, magkakaroon tayo ng doubt o yung mawawala yung tiwala natin sa Panginoon. So ang ending niyan, tayo ay tatalikod na sa Diyos. No? Yun ang ano eh, yun ang pinaka main purpose ng demonyo eh. Mawala yung pananampalataya natin sa Kanya. Kaya nga sabi niya, magpakatatag, magmanda kayo at magpakatatag sa inyong pananampalataya. Bakit gusto ng Diyos na magpakatatag? Kasi yun ang gustong-gusto ng demonyo na tibagin, no? Bakit marami ang uh, uh, tumatalikod sa kanilang paglilingkod? Bakit maraming tumatalikod sa kanilang pananampalataya? Kasi nga, natibag, di ba? Uh, parang ano yan eh, uh, kailangan kasi yung ating pananampalataya, sabi niya, katulad ng uh, mustard, mustard uh, seed, no? Maliit man siya pero solid. Hindi siya katulad yung mga uh, sub, uh, submaterials, di ba? Yung mga nagpapatayo ng building, yung semento hindi standard, no? Uh, imbes na class C, uh, class A naging B o kaya C, no? Ano man tawag doon. So kung minsan kulang yung semento, mas marami yung uh, ano nga yung buhangin o kaya yung yung mga bato, o kaya naman na nasobra naman ng semento, kulang naman sa mga uh, ano nga to, sa mga buhangin o bato. So, kasi meron yan eh, may tamang timpla po yan, no? Tapos eh, imbis na malalaking kabilya, no, yung gagamitin, ginawa niya lang yung maliliit lang, no, kasi nagtitipid. So ano mangyayari doon, hindi tatagal yung ganong klaseng uh, uh, pundasyon, no? Yung, yung pag nagpatayo ka ng building na ganon, na substandard, uh, madali talaga tong uh, masira, no? Kaya nga sa pananampalataya sa Panginoon, personal, no, yung ating relasyon dapat sa Kanya. Na dapat nagpa, uh, pinapatatag natin una sa lahat yung relasyon natin sa Panginoon. Yun ang pinakamahalaga doon. Yung relasyon natin mismo sa Kanya, no? Yung uh, ito ay bunga ng ating pakikinig, uh, personal na experience sa Panginoon, uh, personal na patotoo, no? No, paano natin na-witness yung kabutihan ng Panginoon sa buhay natin. Hindi lang yung uh, naririnig natin na ginawa ng Diyos sa buhay nila, eh paano naman yung sa'yo? <laughs> Di po ba? So dito mga kapatid is, uh, yun ang gusto ni San Pablo, magpakatatag kayo sa pananampalataya. Kasi ito po yung uh, number one na gusto ng demonyo na tibagin sa atin. Kaya nga sabi niya doon, do everything in love. Na kung saan hindi lang tayo dapat magbantay, hindi lamang patatagin yung ating pananampalataya sa Panginoon, kundi ay tayo po ay, so do it everything in love, no? Do everything in love. Gawin niyo lahat ng bagay na may pag-ibig. Kasi uh, yung pag-ibig kasi hindi pwedeng matinag yan. Kasi yung pinakapundasyon ng, pan- ng pag-ibig, walang iba ang Diyos, dahil siya ang Diyos ng pag-ibig. Kaya nga dapat sa lahat ng ating ginagawa, uh, tayo gumagawang may pananampalataya, at uh, sa paggawa natin may, kasama, may pananampalataya, dapat may kalak- ginagawa natin yun na, na may pag-ibig, di ba? Kasi hindi mahirap gawin ang isang bagay kapag nandun yung puso natin, no? Uh, kaya nating, uh, katulad nga sa Gilas, di ba? Sabi nga, puso. Uh, palagi sinisigaw, puso. No, kahit malalaki yung mga kalaban, uh, hindi tayo natitinag, no? Lumalaban at lumalaban pa rin tayo kasi nga gamit natin yung puso. So ganun yung pag-ibig. Yung pag-ibig, wala kang uh, hindi kayang harapin. Dahil nga uh, naghahari sa puso natin yung pag-ibig, gumagawa tayo ng uh, tungkulin natin, gumagawa tayo ng mga bagay na nakalulugod sa ating Panginoon, gumagawa tayo ng kabutihan sa kapwa natin, ginagawa natin yun ng walang masamang motibo, kundi ginagawa natin yun dahil sa pag-ibig. No? Ito yung pinakamatibay na pundasyon.
Na hindi kayang tibagin ng demonyo. Kasi yun ang wala sa demonyo, yung pag-ibig, yung totoong pag-ibig. Yun ang wala sa demonyo. No, yun ang wala, wala sa, sa kay Satanas, yung pag-ibig. No? Kaya nga yung pag-ibig conquers all. No, love conquers all. Eh, ibig sabihin, kaya niyang uh, uh, pagtagumpayan, kaya niyang uh, gapiin ang lahat ng bagay dahil sa pag-ibig. No? Ganun ka-powerful yung pag-ibig po, mga kapatid. Kaya niyang tibagin, kaya niyang gupi, uh, talunin, no, ang lahat ng mga uh, pwedeng humadlang sa kanya, no, yung pag-ibig na yon. Kasi bakit? Kasi nga yung pag-ibig, ito po'y nanggagaling sa Diyos. Kaya nga napakahalaga, mga kapatid, tayo po'y naglilingkod sa Panginoon, patuloy po tayong magbantay, patuloy po tayong uh, magpa- magpakatatag sa ating pananampalataya, at uh, palagi po nating tatandaan ang bawat gagawin natin, dapat ginagawa natin itong may pag-ibig. Kasi kapag ginagawa natin itong may pag-ibig, ibig sabihin yon, gumagawa tayo na kasama ang Diyos. Amen? So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin, at God bless po sa ating lahat. Hallelujah.